Ang Luma at ang Bagong Tipan. Mula sa nakaugaliang paniniwala ay lubos na tinanggap ng lubhang maraming tao ng sanglibutang ito na ang tanak ng Diyos o yaong tanyag na tawag sa Lumang Tipan ng Biblia ay hinalinhan na ng Bagong Tipan. Hinggil sa usaping ito, ay gaano nga kaya katotoo na ang dating turo ng Diyos ay niluma na ng mga panahon na nangagsilipas? Palibhasa'y dumating na anila ang bagong katuruan upang maging panibagong aral pangkabanalan na nararapat isabuhay ng sangkatauhan. Kung gayon, ay maliwanag na ang limang aklat ni Moises at ang mga patotoo ng mga propeta at ang mga kasulatan na nilalaman ng tinatawag nilang lumang aral ay pinalitan na ng ibang katuruan pangkabanalan na kung tawagin nila ay bagong tipan ng Biblia. Ano pat nang alisin ang tinatawag na luma at inulunsad ang bago ay tuluyan na ngang niwalang kabuluhan ang mga salita ng Diyos na nilalaman nitong lumang tipan upang pagtibayan ng bagong tipan na iniuugnay nila sa Kristiyanong kapanahunan o sa Christian era. Sa madaling salita, ay napakaliwanag na niluma ang mga salita ng Diyos at inihalili bilang bagong aral pangkabanalan ang mga salita ng tao. Sa gayoy, katotohanan nga kaya na nagkaroon na ng bago at katotohanan nga rin kaya na ang dati ay niluma na ng nabanggit na bagong katuruang pangkabanalan ng mga Hentil. Sa bidyong ito, mga minamahal naming kapatid sa Katuruang Kristo, ay aming ilalahad ang higit na katiwa-tiwalang katunayang biblikal na magbibigay diin sa katotohanan na may ganap na kinalaman sa paglalahad na ito. Hinggil sa usaping ito, ay pagtuunan nga natin ng ating pansin ang ginawang batayan ng mga Hentil, kaya iginiit nila na ang mga sinaunang aral ng Diyos na tumutukoy sa kautusan, sa mga propeta at sa mga kasulatan ay hinalinhan na nila ng kakaibang katuruang pangkabanalan. Sa makatwid baga ay ang tinatawag nilang bagong tipan.
Na kung lilinawin ay nagtapos na ang tipan kay Moises na tinawag nilang Lumang Tipan, upang anila ang bagong tipan na ipinakipagtipan ni Jesus sa sanglibutan ay siyang humalili sa mga salita ng Diyos na niluma ng bagong tipan na ito. At sa pagbibigay diin sa pagiging autentiko ng nabanggit na bagong tipan, ay ginawa nilang patibayang katunayang biblikal ang mga nilalamang salita ng Diyos sa Jeremias, Kabanata trenta y uno, talata trenta y uno hanggang trenta y tres, na ang napakaliwanag at madiing wika ng Diyos ay matuwid na mababasa ang ganito. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Hindi ayon sa tipan na ipinakipagtipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto, na ang aking tipan ay kanilang sinira bagaman ako'y Panginoon nila, sabi ng Panginoon. Kundi ito ang tipan na aking ipakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat sa kanilang puso na ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Ayon sa ating teksto ay maliwanag na sinabing makikipagtipan ng Diyos ng panibago sa sangbahayan ni Israel at ni Huda, na kung uunawain mabuti ay hindi upang sirain at pawalan ng kabuluhan yaong tipan na ipinakipagtipan niya kay Moises. Sapagkat tungkol sa tipan ay ito ang napakaliwanag na mababasa sa Awit Kabanata eighty-nine, talata thirty-four, ang maliwanag na wika ng Diyos ay ito. Ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin ang bagay na lumabas sa aking mga labi. Na ang ibig niyang sabihin ay gayong nananatili sa pag-iral ang tipan kay Moises sa lahat ng panahon. Sa makatwid, ang unang tipan kay Moises kailanman ay hindi sisirain ng Diyos at walang anumang mababago sa mga salita na lumabas sa kanyang bibig.
Sapagkat yung tipan kay Moises ay pagkakaloob ng mga kautusan na itinala at isinulat ng Diyos sa tapyas ng mga bato. Ngunit sa panibagong pakikipagtipan niya sa dalawang sangbahayan ay hindi na nga sa gayong kaparaanan, kundi ang kanyang mga kautusan na hindi kailanman binago ng Diyos ay sa mga kaisipan at mga puso nila itatala at isusulat ng Diyos. Iyan na nga nila ang kaganapan ng bagong tipan na mismong sinalita ng Diyos, na ang kinatuparan ayon sa mga Hentil ay itong si Jesus ng Nazaret, na sa panahon niyang iyon ay itinalaga ng mga Hentil na hudyat ng pagpasok ng bagong tipan at siya namang pamamaalam ng lumang tipan. Inilunsad ang bago upang ang luma ay ilagay na lamang sa kaban ng mga aral na wala ng anumang katuturan pa sa kapakinabangan ng kaninumang kaluluwa sa kalupaan. Subalit, ano itong maliwanag na mababasa sa Jeremias Kabanata thirty-one, talata thirty-four na sinasabi, "At hindi na magtuturo bawat isa sa kanila sa kanyang kapwa at bawat tao sa kanyang kapatid na magsasabi, iyong kilalanin ang Panginoon, sapagkat makikilala nila lahat ako, mula sa kaliit-liitan sa kanila hanggang sa kadaki-dakilaan sa kanila, sabi ng Panginoon, sapagkat aking ipatatawad at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin." Kapag naganap na nga ang sinasabing panibagong pakikipagtipan, ay maliwanag pa sa sikat ng araw na wala nang magiging pangangailangan pa sa mga mangangaral na tumutukoy sa mga dakilang saserdote, sa mga pari, sa mga ministro ng salita, sa mga obispo, at maging sa papaman ng Roma at iba pa. Ngunit sa kasalukuyang kalakaran sa mundo, ay hindi maikakaila ang napakaliwanag na presensya ng hindi kakaunting relihiyon sa kalupaan at sa halos hindi mabilang na mangangaral. Hinggil dito, ang katotohanan na nararapat tanggapin ng lahat ay ito. Ang presensya ng mga relihiyon at ng isang damakmak na mangangaral sa ating panahon ay hindi tumutugma sa sinalita ng Diyos na mababasa ng napakaliwanag sa Jeremias Kabanata thirty-one, talata thirty-four. Ang bagong tipan sa Biblia na inilalapat kay Jesus ng mga Hentil na hindi nakakaunawa sa makatwid ay hindi kailanman sinang-ayunan ng Diyos. Sa katunayan nga'y pinatotohanan at pinagtibay ni Jesus sa kanyang kapanahunan ang tungkol sa usapin ng kaligtasan.
Mga kapatid namin sa Katuruang Kristo, sundan natin ang kapanapanabik na karugtong ng expose na ito. Ito ang Katuruang Kristo. Kamtin ng bawat isa ang awa ng ating Ama na ukol sa mga nangatatakot at nagsisisunod sa kanyang mga kautusan na nasusulat sa tapyas ng mga bato. Nariyan lamang ang buton ng share, like, subscribe at ng notification bell. Sundin ang atas ng katuwirang sumasa Diyos. Ako si Ricardo Joson Morales na inyong kapatid sa Katuruang Kristo, na sa inyo ay pansamantalang namamaalam. Sa lalong madaling panahon ay magbabalik kami sa ikalawang bahagi ng bidyong ito. Hanggang sa muli.